Upo ka rito.
'Pag matagal nakahiga masakit, 'pag matagal nakatagilid masakit, gano'n ang ano.
Pag nakahiga, masakit. Patagilid, masakit.
Hmm, 'pag matagal.
Anong, meron ba kayong disgrasya? May mga opera ba kayo?
Ano lang, yung nag-fly ako.
Hmm. Ah, wala yun. Kailan kayo naligate?
Hmm, two thousand wala, wala.
Ay, hindi. I mean, wala nitong year na to. Okay, good. Yun lang. Ang iniiwasan na natin yung mga bagong opera. Siyempre, pag ginanon-ganon kayo, may tahi pala kayo.
Ay hindi, matagal na, matagal na.
Okay, good. Wala naman kayong sakit sa puso.
Wala naman.
Very good lalo.
Tsaka yung dito ko madaling mamanhid.
O, sige, yan. Atake na lang natin yan.
Hmm.
Sarap pa. Relax.
Ah.
Alam mo, wala yung manhid.
<laughs> Naglalagutok. Halika dali.
Halika, tingnan mo.
Ang dami pala kayo ah.
Apat.
Mga apat kami.
Relax lang.
Buksan mo.
Hmm. Tayo kayo. Taga saan po kayo?
Taguig.
Taguig. Okay. Patagilid. Higang patagilid.
Ang tagal na namin kumukuha ng slot, nung isang taon pa.
Hirap na hirap kami makakuha ng slot.
Punuan dito. Kita nyo, oh. Anong oras na oh. May pila pa. Usog ka rito. Talagang ano rito. Pasensya na kayo talaga yung iba.
Mm.
Nahirapan. Habang patagal kasi ng patagal, parami ng parami.
Kaya nga, eh, ang hirap kumuha ng slot dito.
Habang patagal ng patagal. Kabilang side. Parami ng parami yung ano, nagbubook. Nung December pa lang, fully book na kami lalo hanggang October na yun. Mag nung December, na fully book kami hanggang October. Ito, hindi pa nga ano, kino-compress lang namin. Dinadamihan lang namin.
Ha? Tapos na ba?
Okay, dapa kayo. Yan, komportable niyo yun.
Gilid ko yung kamay ko.
Ano.
August pa lang noon, nagpapatawag na ako eh. Kaming dalawa nung anak ko. Wala pang schedule.
Anong binigay sa inyo schedule?
Wala pa nga eh.
August po.
Na, nung isang taon pa.
Pag August na ako ano
Wala, eh, sabi mo, ikaw nakakausap na sabi ko, walang ano.
Kasi itong schedule na 'to puro December, January pa 'to, eh.
Isang taon pa yun.
Hindi. Ang nare-reply sa kanila yung ano, wala pa po ano.
Hindi, wala pa tayo nun.
Hmm, wala pa, sabi
Ano ba?
Oo, bago lang tayo, kabubukas lang natin nun, eh.
mo.
Sino kausap nyo nun? Si Roy?
Ewan ko nga si yung yung kung hindi August nung ako'y naano nga akala ko na-stroke ako.
August. Kasi January, January, December lang itong mga book na to eh.
Nung isang taon, wala pala. Kaya lang nakaano, eh, yung kaklase nung anak ko. Pinang nag-ano siya sa kanya.
Roy, massage mo si ma'am. Perfect na yan. Sa'yo, nasa yung masakit, mami? Iniisip nyo, stroke din ano?
Hindi, kasi noong ano, pagtayo ko, may bumibili kasi sa tin sa tindahan, tumayo ako.
Nag... Yaya kay ma'am.
Yung pagtayo ko 'no, parang nahilo ako tapos humina na yung tuhod ko.
Yaya, yaya.
Yun lang ang naramdaman ko.
Tignan natin. Tapos ngayon, feeling nyo, maiksi na yung paa nyo.
Yun nga, tas
Taas niyo po yung balakang niyo, ma'am.
Susukatin natin.
Umiksi.
Taas niyo po. Okay po. Dalawa po.
Nakaramdam ba kayo ng paghigpit ng hininga? Hindi naman.
Hindi naman.
Bigla na lang hilo. So, tumba kayo.
Biglang nahilo lang ako tapos mataas yung dugo ko, eh, nag one eighty over one hundred ten.
Oh. Taas na. Okay, relax lang. Inhale. Exhale.
Kunin ko po ito, ma'am.
Pagka high blood kayo, kunyari na high blood kayo, palagi kayo magano, magano sa bahay nyo ng honey. Honey, bawang, sili. Pitpitin nyo yan. Pitpitin nyo. Yung isang clubs ng ano, eh, isang, yung isang ano ng ano, bawang, tapos sili, kalahating sili.
Eh, wala nga akong kasama noon dun sa bahay.
Dikdikin nyo. Tapos, kumuha kayo ng sili, honey, para makontrol yung anghang. Tsaka magpa-B P. Tingnan mo. Bababa yung, ang taas ng dugo nyo, one eighty over one hundred. Di baling one eighty.
one ten, one eighty, one ten lang.
one ten pa. Di baling one eighty over eighty. Okay lang yun, di kayo ma-stroke nun. Pero pag yung over nyo mataas, ibig sabihin malapot na yung dugo nyo. Yung flow one eighty. Pero yung, yung one ten na yan, mataas na yan. Delikado na yan. Kaya pala iniisip nyo na stroke kayo.
Yun nga ang ano ko.
Eh magkano ipa-C T scan?
Eh, ayun nga, kaya pina-C T scan ako na ring anak ko. Ayoko nga magpa-C T scan, sabi ko, "Wag na kako."
Eh hindi, syempre, natataranta rin sila sa nararamdaman nyo yung sinusum-, sinusumbong nyo sa kanila.
Yun nga. Hmm.
Upo kayo. Upo kayo. Diyan ka lang, no?
May ano pa yan, may
Tsaka leg. Yung traction, gamot sa lahat yun. Spine traction, inatak sa leg. Gamot sa lahat yun. Lahat ng back pain mo, neck pain, ulo. Anak niyo ho ba to?
Nito.
Manugang.
Ah, okay.
Manugang.
Parang ito ang kamukha nyo. Hindi nyo kamukha si Sir.
Bilang tayo uniform para may uniform siya.
Umalis na?
Hmm.
Umalis na si Madam?
Hmm.
Check nyo, ilatag yung buong likod nyo, patagilid. Kanina masakit pag sina. Di ba? Sige, ilatag yung katawan nyo dyan. Check nyo kung masakit pa. Hmm. Ano? <laughs> Natatawa kayo.
Ang tagal nagpaano yan, therapy. Labinda.
Oh.
Okey na, wala na.
Ang vertigo kasi, pag higa nyo, pag bigla kayong tayo, kailangan kumapit muna kayo mga ilang segundo.
Okey naman. <chuckles>
Oo, oh, kita nyo? Makapangyarihan talaga yung traction na yun. Tandaan niyo yan. Okay, pero syempre, yung nagta-traction, kailangan kabisado niya yung traction kasi pag yan na overpower, mararupture nyo yung dito, yung pasyente, mata na lang umikilos.
Oo.
Kaya, pag magpapatraction kayo, tignan nyo, obserbahan nyo kung sino yung magta-traction sa inyo. Check nyo yung profile nila kung matagal na nilang ginagawa. Okay?
Aray.
Ikaw.